Ito po ako ngayon sa Is My one hundred sixty-one Video Vlogs at missionary po ngayon sa Lucena City at may uwan sa Wuhan, ay Uwan ang bagyo, pero nagsimba pa rin ako dahil mahal ko ang simbahan ng L D S Latter-day Saints. Pray din po ako na sana ay daan lang itong bagyong ito at sana po ay bukas ang simbahan. At punta na po ako simbahan ngayon. November nine, year two thousand twenty-five, Sunday. Ngayon po naman dito ay wala namang kasi nung bagyo. Sa iba siguro tumama ang super typhoon. <laughs> At yun lang po. See you, bye.